Tingin niyo ba dapat bang makialam si Pakboi sa away ni Boy Tapang tsaka ni Cherrywhite?
Hindi na tama yung mga followers ni Pakboi. Hindi na dapat, masasaktan lang siya ulit.
Mahirap nang balikan ang dating sinira ka na.
Dapat di na makialam si Pakboi.
Bakit?
Tapos na siya i-content nun eh.
11:34 na ng gabi oh. Walang pulutan. Ano ba yan?
Ay,
Wala akong pulutan. Wala. Konti nang inumin oh.
Ay, Marites mo, ba't wala tayong pulutan?
Tangina na naman.
Ay, Marites mo yan.
Oo, ba't walang pulutan?
Ha?
Ayun yung Marites mo ngayon. Ba't wala tayong pulutan?
Wala nga eh.
Laki ng panalo ni Luisito eh.
Kagabi eh, madaling araw, may beer tayo dito. Ayun, konti oh. Ano ba yan?
Oo.
Total, wala naman tayong iniinom eh. May kukwento na lang ako sa inyo. Tangina.
Ano yan?
Pwede na, kwento lang pala eh. Eh, tama yan sa iyo.
<laughs> Oo.
Oo, pwede.
Basta kwento lang yan, ha?
Ito, wala to lang ako. Hindi, part 2 to, part 2 to kasi ng ano, nung kagabi, part
Part 2.
Gabi!
2. Oo.
Eh, di ganun pa rin.
Sige, sige.
Oo.
Ikwento yan, tanong yan.
Oo, may tanong din ako eh.
Ah, grabe na.
Oh, sige, sige, okay lang yan.
Part 2 kasi, di ba nga, Boy Tapang, Cherrywhite, nag-aaway, di ba?
Oh, madalas mag-away.
Ngayon, boy, si Pakboi, nakikialam na.
Oh. Pakboi.
Ay, naku.
Ay, paano mo nasabi?
Ano ba kakialam si Pakboi?
Paano mo na masabi? Oh.
Nag-post na si Pakboi.
Nag-post si Pakboi.
Nag-post na?
Ah, nakikialam na.
Oh?
Oh, sa kikialam na.
Pinaninindigan na rin si Boy Tapang.
Ba't ano ba sabi?
Ano sabi ni Pakboi?
Sabi, <laughs>
Mali yung boy!
Wala pa!
wala pa, wala pa. Wala pa.
Wala pa. Ay, nako, wala pa sinasabi.
Ano ko eh.
Eh yun, nagagalit nga siya kay Boy Tapang kasi nga, kinakawawa yung kaibigan niya.
Ba't nagagalit? Ah, oo, kasi bagay, kapatid niya yun eh.
Si Cherrywhite.
Ah, Cherry White
Di ba,
Ah.
yun.
kaibigan ni Pakboi yun?
Oh.
Oo.
O, yun. Nagagalit si Pakboi doon, parang sumosobra na.
Ah.
Lalo na yung nagka-issue yung
Ah, kumbaga si Pakboi, inaano pa rin si Cherrywhite.
Cherry White.
Kumbaga,
Ano?
Pinagtatanggol pa rin.
pinagtatanggol pa rin.
Ah.
Pinagtatanggol pa rin.
Hindi kasi mahal na mahal ni
Oh, yun.
Sabagay, sabagay.
Pakboi talaga si Cherry White naman.
Oo.
Tama, pre.
Ito ang tanong.
Oh.
Tingin niyo ba dapat pa...
Sabi na nga pa. Wala pa.
<laughs> Wala pa, hintay mo.
Wala pa.
<laughs> Tingin niyo ba dapat bang makialam si Pakboi sa away ni Boy Tapang tsaka ni Cherrywhite?
Oo.
Una na ako.
Sa tingin ko may rights naman si Pakboi doon kasi
Teka, mamaya ka na.
Mamaya ka.
<laughs> Sabihin mo kasi kung sino! <laughs> Excited ka kasi.
Masyado kang gipar.
Sige, si Uncle muna daw, si Uncle.
Ako na, pag ganun eh, para ano.
Oo, pag ano na. Ikaw, Uncle.
Eh, may karapatan naman magtanggol si Pakboi kay Cherrywhite dahil kasi meron sila pinagsamahan.
Oh, nagsamahan, ano?
May pinagsamahan sila, kaya may ano siya, may punto siya kung bakit niya gustong ipagtanggol si Cherrywhite. Dahil kaibigan, saka minahal niya yun.
Oo, siyempre, kaibigan, kaibigan. Oo nga, yun nga eh.
Diba? Yun ang para sa akin.
Oo.
Si Joe naman, tanungin mo.
tagal naman sa akin.
Joe, ikaw, Joe, ano masasabi mo?
Eh, hindi ako manalo sa Candy Crush eh.
Tangin na.
Ano yan?
<laughs> Tingin mo ba, ano, dapat pang makialam si Pakboi sa away ni Boy Tapang at Cherrywhite?
Eh, hindi naman sa dapat makano. Pero may karapatan din naman. Kumbaga, hindi naman sila, nag-ayos naman sila, di ba?
Oo.
Kumbaga, nagkausap naman sila.
Mm.
Yung isa naman kasi, merong care pa rin sa isa.
Oo.
Kumbaga, may karapatan pa rin. Inaalagaan pa rin yung pagkakaibigan nilang dalawa.
Kaso isa lang yung, ano, parang isa lang yung may care eh.
Ayun lang.
<laughs> Ay, ikaw, ayun lang.
Yun lang.
Ay, ikaw, Paps.
Siguro sa akin, may karapatan naman si Pacboy doon.
Ayan, turn mo na, turn mo na. <laughs> Ano pinaglalaroan mo kasi?
Ano ba yan, boy?
Balloons nga eh.
<laughs>
May karapatan si Pacboy doon.
Karapatan.
Oh, siyempre, matagal din yung pinagsamahan nila, tsaka meron silang relasyon noon. Siyempre, pagtatanggol niya kasi nasaktan yung, no, mahal pa niya hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Ay.
Eh kasi
Siyempre, kahit ako eh, siyempre, pinaubaya ko sa yung maging kayo, tapos sasaktan mo lang ng ganong kadaling panahon.
nga
Puta, pap, nako. Nako. Oh.
boy, may mga followers si Pacboy na ayaw ng ano.
Eh, ba't tinanong mo pa kami pala?
Oo nga, dapat yung mga followers yung tinanong mo, boy.
Hindi.
Oh.
Oo, ba't sa amin?
Siyempre, kailangan din ng opinion nyo.
Eh,
Kaya lang, may mga
Oh, eh,
hindi pa tapos eh.
followers si Pacboy na
oo.
Ah, oo.
gustong wag na makialam si Pacboy. Ah.
Ah, kumbaga yung mga followers ni Pacboy mababait din.
Oo.
Oo.
Kumbaga, huwag ka nang sumali sa
Kasi,
Ayaw nila masaktan si Pacboy.
oo,
oo,
Ayaw nila masaktan.
ano, oo nga,
ayaw nila.
Kaya ganun.
oo.
Kasi nga, siyempre, oo.
Tama yun, tama rin kasi.
Tama, tama. Eh, kasi ito.
Oo.
Ano nila yun, yung, ay, hindi, mali pala yung kabit ko.
<laughs> Kasi yung ginagawa mo eh.
Yung lobo.
<laughs>
Tama yung mga ano.
Make, tanga, ano mo? <laughs> Tumiga.
O, pinakay doyo.
Tayo ka talaga.
Hindi na, hindi na.
Umayos ka talaga.
Hindi na, tama yung mga followers ni Pacboy.
Hindi na.
Hindi na dapat, masasaktan lang siya ulit. Oo, ayos na yun.
Sasaktan.
Eh, nasaktan na siya dati eh. Ba't ba, ano pa siya? Makampi pa siya dun. Niloko na nga siya dati, di ba?
Ah, oo nga, ano.
Eh, ganun talaga kasi pag mahal mo, magiging
Oo.
Siyempre, magiging
martir ka.
Eh,
Ah, oo.
Kaya, di ba? Kahit masaktan ka, ipaglalaban mo, mahal mo eh.
magiging concerned ka pa din.
Ah, oo nga, ano.
Yes, kasi mahal mo
sa lahat ng bagay, dapat matauhan ka na sa ginawa na yun.
Ah.
Paano ka matututo? Kung babalikan mo na lang, paulit-ulit ka masasaktan, mali yun.
Ah, oo nga, ano.
Oo.
May point din, may
Inaway tayo, inaway tayo, inaway tayo.
Hindi na tama yun.
point.
Hindi tama yun.
Hindi, kay Pacboy kasi, siyempre, may sarili-sarili tayong pag-iisip eh.
Oo. Oo nga.
Oo.
Para sa kanya, mali pa rin talaga yung nangyari sa sitwasyon ni Cherrywhite. Kasi nga, nagkaroon sila ng, ano eh, magandang samahan. Tapos, iniwan siya.
Oo, oh, yun.
Tapos, nagkaroon siya ng, si Cherrywhite, nagkaroon ng iba.
Hmm.
Pero hindi pala sapat yung, ano na yun, nangyaring sitwasyon para sa kanya. Siyempre, masasaktan si Pacboy dahil nga, akala niya magiging mas maayos si Cherrywhite, magiging mas masaya.
Mas maging Ayun, yun, ganun.
Di ba?
Oo, oo.
Kaya yun, siyempre, kahit man ako, masasaktan ako sa ganun.
Uy, tinanong ko na kanina eh.
Tapos ka na eh, natanong ka na eh.
Oo nga,
Ulit-ulit ka!
Tatanungin ba kayo?
<laughs>
Hintay kayo! Kami tatlo lang eh!
Dapat kalimutan na yun. Dapat kalimutan na yun.
Ah,
Hindi pwede yung habang buhay siyang martir.
ah, ah, kaya nga.
Oo. Move on, move on.
<laughs> Tama na, tama na.
Para relasyon namin ni Joyan.
Tama na, tama na,
Ah, para
Tignan mo kami hanggang ngayon, buo pa, di ba?
tama na. Oo, di ba?
Ah.
Kasi, nagbibigayan kami sa isa't isa.
Oh.
Talaga.
Ah.
Ganun lang yun.
Alam namin yung
<laughs>
maiinis siya. Alam namin yung magkakabati kami.
May oh, yun, ganun.
Ah, oo nga, ano.
Kaya kami magkasundo.
Kumbaga, kabisado na namin yung kainis na namin dalawa eh.
Ah, ganun pala yun ano.
Kaya hindi namin gagawin yun.
Yes.
Hindi naman sa inyo istorya eh.
Oo nga, hindi.
Kala ko sa atin.
<laughs> Tayo na talaga.
Kay Pakboi, kay Boy Tapang tayo eh.
Kumbaga, kinukumpara nga namin yung
Ah,
Oo, ganun lang, ganun lang.
sitwasyon.
kinukumpara lang, kinukumpara lang.
Eh, takin na eh.
Kasi yung sitwasyon, yung relasyon namin ni Yu talaga,
Natanong na kayo kanina eh.
Oh.
halos sabay lang nung kay Pakboi tsaka kay Cherrywhite.
Oo.
Pero kami
Ah,
Oo, di ba?
buo pa.
Hanggang ngayon, di ba?
ganun ba yun?
Oo.
Oh, ano ka ba? Sweet nga kami, we.
<laughs>
Biro mo siya busy.
Oh.
Pero inaalala ko pa rin siya.
Oh, di ba?
Ah, sweet ano.
Kumain ka na ba? Baka pagbalik mo sa akin, payat ka.
Sweet ano. Ganun sana ano. Ah, ganun sana.
Oo, kasi tumaba sa t*** ko to eh.
Ay, ka talaga. <laughs> Wala ka talaga matino sasabihin. Putang ina. Gago.
Putang ina mo.
Ikaw, Pops, ano masasabi mo?
Ay, yung ano ba, yung nakikialam si Pakboi?
Oo, kasi tingin mo ba dapat bang makialam si Pakboi sa ano, sa away ni Cherry White?
Ako di ko na papahabain kasi sa kanya pala ang haba na eh. Ang sasabihin ko na lang, mahirap nang balikan ang dating sinira ka na.
Ah, oo nga ano.
Oo, tama, tama. May punto rin nga pala din si
Malalim yun, malalim.
Next mo na.
Jim.
Oh, ikaw, Pops, ano?
Ilang minute, ilang segundo na lang sa akin. Ito, yung dalawa.
Hindi, sige, mahaba pa.
Haba ng ano eh.
<laughs>
Ayun, basahin ko lang yung script.
Gago, bakit sa'yo?
Okay, <laughs> sige, sige.
<laughs> Hindi, sa akin, paano yung tanong, Pap?
Tingin mo ba dapat bang makialam si Pakboi sa away ni Boy Tapang at Cherrywhite?
Para sa akin, eh, hindi na.
Hindi na.
Huwag na siya makialam doon.
Bakit?
Kasi baka madamay pa siya sa issue eh. Kasi may issue ngayon yung dalawa eh.
Oo nga eh.
Tapos eh, makikisali si Pakboi. Tapos mauna na naman niya ako.
Hmm. Ay, yun lang. <laughs> May iba pala intention mo, ano?
Oh. Umalis, wala na siya eh.
Oo.
Kumbaga, hinihintay ko na lang umalis si Boy Tapang. Ako na next dun eh.
Ay, nagpapaano ka lang, papalamig ka lang, ano?
Oo, tapos babalik si Pakboi. Di, huli na naman ako. Huwag na siya makialam.
Oo nga. Ah, ganun pala yun, ano?
Oo. Oo.
<laughs> Oo, ikaw naman, ano?
Hayaan niya na ako dun. Oo.
Tagal mo na naghihintay.
Ako naman.
Ako si Ate Peyang.
Oo.
Ayun na.
<laughs>
<laughs> Ikaw, Papa, eh, ano masasabi mo?
Papay, papay.
Sa akin naman, okay lang naman makialam siya kasi nga, sabi nga nila, may pinagsamahan silang dalawa. Matagal din yung pinagsamahan nila.
Oo, isang taong scripted din.
Pero sa tutuusin, hindi na din dapat siya makialam eh.
Oh, <laughs> bakit? Bakit?
Bakit nakikisali pa siya doon eh, tapos na nga sila, di ba?
Ayun, eh, kasi nga, concern.
Move on.
Kasi may feelings. Tingin ko may feelings pa eh.
Masasabi ko lang,
Huwag na.
Oh, ano?
sa sitwasyon sana magkasundo para masabi natin na okay.
Oo.
<laughs> Ay, lang. Ay, oh, ito, baka matilo.
Oh, ito, matino sagot nito eh.
Ito, si Pops Luisito na lang.
Wala, babae na naman yan eh.
Ito, malalim to, malalim sumagot to, malalim.
Tanong is,
Madiin. Madiin yan.
Oh, <coughs> ay, lala mo yung malalim.
Ayan.
ano tanong?
Oo.
Nakita-kita sa video eh, pati pangalan niya.
Oh, pati pangalan niya,
<laughs> Ayan.
Ano pangalan, Pops?
Luisito Vlogs. Oh. Ito ang tanong. Tingin mo ba dapat pang makialam si Pakboi sa away ni Boy Tapang at Cherry White?
Ayan, baka maglabog, oy. Baka maglabog, ha.
Ay, sabi ko, nagalit agad. <laughs>
Dapat di na makialam si Pakboi.
Bakit?
Tapos na siya i-content nun eh.
Ah, oo nga.
Si Boy Tapang, tapos na rin, di ba?
Oo.
May bago na nagka-content.
Oo.
Dapat tayo nang makialam. Yung ex niya.
Ah, oo. Ah, oo nga
Ay, oo.
Tapos na, napakalayo na ni Pakboi.
no.
Dumaan na si Boy.
Ah, series pala yun, ano?
Oo nga no, ang dami.
Ah, sabagay, tama, tama.
Tama, tama yun, tama yun, tama yun.
Tama rin, tama rin.
Matalino nga nito.
Ah, para love story.
Teka muna pare, ba't parang nilampasan mo ko?
Oo.
Ah, ako kumpare mo eh.
Matalino pala to si Sir Luisito.
Hindi, pagkatapos ng ex, ikaw na susunod.
Tagal pa pala.
<laughs>
Oo.
Tagal pa pala.
Fourth place ka kasi.
Dapat pala yung extra nakikialam, hindi na si Pacboy ano.
O siguro, pero eto, tansya ko lang yung sa ex niya, no, baka abutin na isang taon to.
Mali, ay.
Medyo maganda yung ano eh,
Ang tagal.
Engagement.
engagement eh.
Ah, engagement ano, oo nga.
Yes. So, baka magtagal yan.
<laughs>
Eh, naka-page na rin eh, no?
Oo, page na rin eh,
Naka-page na.
Hindi, basta wala naman akong pakialam sa kanila eh.
page na rin.
Oo. Daming problema ng mundo, eh. Dadamay pa natin.
Ang iniintindi lang namin yung...
<laughs> Yan, mabait yan. Si Boy Tapang, Cherrywhite, mabait yan.
Buti pa tayo, nakakapag-content ka pa eh.
Oo, right.
Oo, kami hindi na. Wala na kaming content eh.
Puro live na lang eh.
Wala na content.
Oh, live na lang ano.
Wala.
Maraming salamat sa inyo. Hindi, kinuha ko lang yung
Uy!
Oo.
opinion niyo. Kinuha ko lang opinion ko.
Teka, ikaw.
Ikaw salamat.
Tangina talaga, oh. Kinukuha ko lang yung opinion niyo.
Pero ikaw rin, dapat tata.
Busy din ako sa live eh.
<laughs> Inumpisahan mo yan eh.
Napatulog.
Hindi, ang masasabi ko lang, dapat nga di na makialam si Pakboi.
Ah, sige. Mm.
Kasi yung pagka-concern niya kay Cherrywhite, kumbaga, eh, sa loob niya na lang. Kasi nakabangon na siya, nakaahon na eh.
Oo.
Parang naka-recover na eh. Magpapapustiso na nga, di ba?
Oo.
Papunta papogi na eh. Kasi, tapos lalapit pa siya sa parang medyo toxic na ano, na
Ano naman?
Parang gusto niya masaktan ulit, ano?
Sino toxic, Pap?
oo.
Sino toxic?
And then, <laughs> mga hindi, mga toxic na sitwasyon, mga
Name drop ka. Name drop ka.
Oo, oo.
gano'n, eh. Mahirap na pumasok sa gano'n. Kumbaga, iwas na siya sa doon.
Tama na eh, masaya na siya.
Isipin niya man, dati, kung dati iniisip ni Pakboi yung kapakanan na ng ibang tao, ngayon isipin niya na yung sarili niya. Yan ang gusto ko sabihin.
Kumbaga, ano, lagay na lang siya sa tahimik, ano?
Oo, lagay na lang sa tahimik si Pakboi. Para ano, kasi tinutulungan siya ng mga followers niya, di ba?
Oo.
Inaangat talaga. Yan lang masasabi ko. Wag na, wag na Pakboi. Ano na lang, sa iba na lang.